Gusto namin kumain. Nagluto ako pansit, guys. Meron ako ditong karyo, maruyat, or lubid-lubid. <laughs> Ubos na. Si Bruno, busy kaka prepare ng kabayo niya kasi may laro siya mamaya. Mga anong laro? 12:45 ang laro niya. Sa baba lang dyan sa may sopa nakaupo. Oh. Kumakain habang nagtatrabaho. <laughs> Kaya hindi tumatap, hindi pumapayat eh. Linis tayo ng kain. Pinapatulog ako ni Tata. Ayaw matulog. Maglilinis. Nakita niyo to. Yan, naanuhan siya ng mantika. Talsikan. Kaya sayang yung balat. Pag uwi ko ng Pilipinas, puno na ako ng ano, tinalsikan ng mantika.
Ayaw pa matulog ng babae. Masahe ko siya mamaya. Masakit na naman daw yung kanyang likod. Kailan yun yung kanyang ano, masakit. Kanyang binti. Pinabot ko muna siya. Ito. Ito pala yung gamit ko, guys. <laughs> Pang rindungan to, pero pwede din ito naman sa mga stainless. Pasensya na, guys. May ano akong kamay ko. Yan, oh. Naanuhan ng ano, yung pangit na tuloy. Alagang-alaga ko yung balat ko, tapos matalsikan lang ng mantika. Ito kasi yung biyanan, ito kasi yung manugang ni amo ko nagdala dito ng spring roll na may halong ano, yung black fungus. Kaya yung black fungus is talagang nag-ano talaga yun, pumuputok-putok talaga yung pag na-fry. Iwan ko ba kung spring roll na nilagyan ng black fungus. Hirap pala pag maghahawak ng camera, oh. <laughs> Tulog na si babae ko. Si matanda kong babae. Naglalaro siya ng kabayo. Doon unan ko, dyan lang naman ako nakatulog. Pag may bisita lang naman tinatanggal.
Mamaya, pagkatapos ko maglinis dito, higa-higa ng konti. Habang tulog si Bruha kasi pagising niya mamaya, masahiin ko siya. Sugat ako dito. Sakit niya. Sakit na ano ng alam ko. Baldado na yung kamay guys. <laughs> Ang daming pagkain, oh. <laughs> Yung saging man. Yan yung boneless na ano, ulam namin kami. Kasi nag-congee lang sila. Bilisan ko lang guys para makahiga-higa tayo. Habang tulog pa si ano, si babae. Ay, hindi pala ako mahiga ngayon. Gagawa pa pala ako ng soup. Yung ampalaya, gagawin ko. Ampalaya soup.
地主又唔使打，地主又可以接受啊？咩啊？你話話多一次俾我聽。
係啦，咁啊，見到咧外面啊嗰啲齊蔭咧，亦都青黃啲啦。咁啊，再睇多次啦，草地紅字塊地牌多也咧，草地咧就保養得唔錯。
好啊。
睇下先，最近天氣都比較乾燥啊，喺星期四嘅時候落咗啲雨啦，過去7日嘅雨量有4.6
570。
Pangalawang bili na namin ito ng gas. Kasi dati, ano siya, pure white. Kaya pinalitan namin ng stain, ano, silver. Kasi dati, hindi na siya maano.
賽事真係啱你嘅，草地場地草地指數就已經
<laughs>
少少。今日都有馬匹退出啊，兩隻都係頂馬嚟㗎，6場11號啦，同埋10場11號嘅反應成啊，競賽及時少咗我手機再退出。
Nagluto na tayo ng lagay natin. Lagyan natin ng tubig kasi kanina nagpakulo na ako. Pinalambot ko na guys yan. Pakuluan lang natin siya. Tapos saka tayo maghiwa ng ampalaya. Hiwain natin. Naglinis naman ako kahapon ng bintana. Kaya pagkatapos nito maghiga-higa na ako nito. Kasi mamaya na lang. Kinakain ko na. Hindi ko na siya gagamitan ng chopping board. Kasi naghiwa naman ako kanina ng bitchin. Pag kumulo yan mamaya. Saka siya ilagay. Dalawa lang ilagay natin. Masyado kasi mabigat ang aming chopping board. Sanay lang ako dito. Huwag niyo ako gayahin. <laughs> Ito lang. Ganda, diba guys? Basta ang importante, mahugasan. Itong candy. Paborito nila amo ko. Mas gusto ko ito guys kasi kaysa gumamit ako ng chopping board, maingay, kaya tulog sa baba. Saka hindi siya matalas masyado. Kumukulo na siya guys. Lalagay na natin. Dahan-dahan. Baka kayo matalsikan. Konti lang. Tsaka ito, after 30 minutes saka ilagay ang veggie. Ganyan lang kasi aapaw yung tubig. Lagyan pala natin siya ng rock sugar. Ganyan lang. Hintayin natin siya makulo hanggang 30 minutes. 30 minutes saka natin ilagay ito. At hanggang after 15 minutes din off na natin. At saka lagyan natin ng asin, ng salt.
今日如果內檔跟到啲好啲嘅位咧，佢四重彩未必冇得諗大熱門耀將成勢。
Laro siya kabayo.
張成勢就其實喺四班前班呢啲路程已經跑到第二場嘅馬位，對住默默 送出力量進成咗啦嗰陣時，所以季初都一路睺住呢啲馬，睇下會唔會好。
Doble yan. May tablet siya. May TV pa. Habang kumukulo siya guys, antayin natin na 1 o'clock kasi 2:30 pa lang. Maghiga muna tayo.
見到隻馬，馬上次都追得唔錯，都係潘頓先至做得到咋，唔係話好多騎師贏到佢早段可以快得到嘅。咁我覺得佢只係稍好啦，呢隻咁得意啊，可能亦都未跑夠，幻影旋風。
上次就可以滿咗嗰啲賽績嚟嘅，即係季內初出跑出前四。
啊，咁啊認真硬淨嘅感覺都唔算啦，盡在呢前。
佢啊反而今季咧就實實在在跑過嚟睇啊，上次對幻影旋風啊可以當然跑得高啦。佢跑三場，唯一一場上餅嗰場係一天地地，翻嚟嗰個第二嗰隻。
Nalamigan ako guys, kaya kumuha ako ng pansapin. <laughs> Sleep muna ako guys. Thank you so much for watching guys. Bye.